Hello, good morning mga kabalat. So narito po ako ngayon sa amin at kasama ko po si John Clark. Hi ka sa kanila. Hello. So ngayon po ay kami po ay magluluto ng almusal at hindi pa po nag-aalmusal ang batang ito. Kami po ay magluluto ng hotdog at saka po ng patola na lalagyan natin ng hipon na hinuli nila nung aking kapatid kagabi. So tara! Yun. So mga kabalat, kami ay kukuha ng ube. Kami ay maghuhukay. Yan. Kasama ko si Mama. Si Mama ang magaling maghukay ng ube. Ano nga, Mama?
Oo, kita naman yung akin, wala akong
<laughs> Wala namang babakat.
Wow, may doon.
<laughs> Meron ba?
Parang baby. Bago pala pinapamukunan.
So nandito kami sa dating pinagbahayan namin. Yan, natatandaan ko dati ang aming bahay dito ay parang salong-salong laang, kubo-kubo ba. Tapos <laughs> wag ka daw tatalon at giba. <laughs> Tapos ang aming bubong ay aray ko, ay yung palapa ng niyog.
Palapa ng dahon.
Tapos ang aming dingding ay ganayon din. Kaya konting ano laang ay hulog ka sa kabila.
Wala diyan naglalaro.
Mami, diyan, nakakahuli ng tilapia.
Ano nalanak mo?
Weh?
Ay, ito orange na ito ah.
Mama, parang hindi yata nagbunga ang orange natin, honey.
Mama, pero yung bunga ng ano?
Ito guys, ang orange. Oh. Hindi naman nagbunga ang orange namin doon. Ngayon kasi ang dapat ay panahon ng orange, tag-orange ay wala naman.
Ito, may sili. Dalawang bunga. Mami, ba ito sili oh, dalawang bunga.
Ay, oo nga. Oo.
Sabi ni Kevin kami sa anak, aba, oo, ng orange di, ano mo?
Orange na dilaw?
Madilaw. Ay, oo. Madilaw, kaya,
Kaso ano naman?
Madilaw na yung orange.
dilaw.
Napaka...
Nasaan ang aking
Where's the ube?
Mamaya.
Aakyatin ko na. Pauna kita diyan.
Pagkakitin. May tandahan, uha.
Hindi ka naman mauto.
Ayan, ayan ang ubi eh.
Siyempre pag nauna ka.
Mami.
Saan, Mama?
Oh,
Ba ito?
Alin?
Ito.
Ito baga ang ube? Ito daw guys ang ube.
May alin pa.
Mama, ito baga inaano mo din? Ito tinatanim?
Oo, ba yan? Ah, sa baba, oo. Oo.
Tanim mo ito, hindi.
avocado mo.
Aba, ay si, magkakaroon ba ng ubi dito kung hindi tanim?
<laughs> Ako'y nagtitiyak lang.
Mami, tingnan mo. Tingnan mo ang dami.
Alin?
Magsasawa, oo.
Dami ng ube.
Nasa baba. Oo, ang ube. Ayan ang ube.
Ay, oo nga.
Ayan ang puno. Ay, talaga naman.
Ay. Ayan, ayan na guys.
Ito guys, ang puno. Mga aming miminahin.
Tapos wala namang laman.
Akin na. Ay eh, kunin mo yung ano. Anong wala laman ay uho.
Ay, buro.
Kunin mo yung babarita na.
Oh. So guys, andun na po yung kapatid ko sa may, ano, sa may puno. At siya po ay mamalaunggoy. <laughs> Kukuha ng orange. Ito naman si mama ay kukuha ng ube. Ganito po sa amin.
Kami nagtatagutom.
<laughs>
<laughs> Hindi, merienda namin mamaya.
Hindi, wala talaga mama tayong tanghalian mamaya. <laughs>
Baka naman.
Magkano naman?
Ito yung dating bunga niya. Oh. Bulok na.
Oh, dating bunga.
Ah, dating laman. Hindi nga pala bunga.
Dating laman. O ngayon, may bagong laman.
Oh, bulok na iyan. Ito, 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 oh.
Ah. Ito tayo. Mama, itatanim mo pa iyan pagkatapos?
Abay, oo. Ito ko din lang.
Ilang taon iyan bago ulit tumubo?
Isang taon ang isang taon ang ubi.
Isang taon natin, isang?
Isang taon ang isang taon pag umukain.
Ah, isang taon na isang taon. Di tatanim din. Parang, wow, laki.
Maliit na.
Oh.
Eh, mahaba lang ito.
Maliit yan ah.
Naka-orange na tayo.
Sabi yung kapatid ko, oh.
<laughs> Orange bundok.
Hmm?
Puti. Masarap yan puti.
Mm.
Laki nga. Ayun, ayan yung laman niya. No? Ayan, oh.
Ubing puti.
Ubeng puti.
Masarap mama yung kulay ube yan eh.
Abay, nung isang araw, isang kaldero.
So, yan. Oh, malaki, malaki pala, mama. Yan na, yan na.
Maliit. Ba, hindi pa ito, mami.
Ay, hindi pa ba? Ako naman, mama, magaganyan.
Parang okay na nga, nauganay.
Tapos maliit yan eh.
Maliit nga lang talaga ito, pahaba. Ay, pag tayo na may nakasampung ka rin.
Oo.
Para. Ay, ba na nga naputol na, mami.
Ayun, ayun. Ay, naputol.
Mami, naputol na.
Anong naputol?
Kukunin natin.
Ay, ayun. O, di ba ga?
Ito yung puti, kaya ito ganito na ang kuha.
Oh. Ah.
Puti. Bayan na, yung sa ilalim.
Yan pala ang kukunin. O, di ba?
Ugat naman. Ito hindi ube.
Ubi iyan. Aba.
<laughs> Ugat daw.
Ugat. Ugatin mo mukha mo.
Mm.
So, mga kabalat, ito yung laman ng orange bundok ang tawag namin dito. Kakainin natin.
Sunproof.
Ha? Sun fruit. Let's eat. Ang tamis. Sarap. <laughs> Siya ang nagpakahirap. Iba ang kumain. <laughs> Alaka. O, Ginny, oh. Tagkalahati tayo at kaawa ka naman. <laughs> Ayan.
Nasa pa eh, sa may naman gabi.
Ang sarap.
May pa ko ate.
Medyo maasim kasi. Pero yung asim niya, ano, maasim tapos medyo matamis. Ay tayo. Sarap.
Nalaglag na yata si mama.
Ang ginagawa ni Mama doon? Tara. Ano? Handa ka na bang gumulong, padeng?
Hindi ako bababa.
<laughs> Baba na!
<laughs>
Uy, si Mama nga'y kaya'y uha.
Oo, kay napati ako.
Kauti, ano lang naman, medyo mababa lang naman ang gugulungan mo, uha.
Mami.
Basag lang nga yung buhok.
Aba, mami, itanim mo nga yan. Ihulog mo laang.
Tatanim ko daw ito. Wait lang, kakain na muna ako.
Mami.
So mga kabalat, itong kinuhaan ni Mamang Gabi tuloy. Itong ube ay ating itatanim ulit. Ito daw, oh. Itatanim daw po natin ulit. At para sa susunod na taon, ay meron ulit kaming kuning ube.
Mami, tulong!
So let's go. Ano ba meron? Ay, malaki!
Maraming pako.
Wait lang. Oh! Eto mga kabalat, meron silang nakuha. Ang laki, oh. Ube.
Aba, si mami nalaglag na!
Mama! <laughs> Si Mama.
Pag kami nawala ng mama, ay. <laughs> Si Delia.
Eto, tatanim natin. Ha? Wait lang.
Bababa kami dyan.
Uy, paano natin maano itong ube? Ano daw? <laughs> Ah! <laughs> Weh, sabi ko na nga ba eh. Ayun oh, may ulahipan. Aba. So, ito po ay itatanim na natin. Hindi pala naka-record yung una. <laughs> Sayang ang yan. Ganyan pong pagtatanim pa ang <laughs> ginagamit. <laughs> At meron namang ulahipan atis.
Yan. Tatanim natin at para sa susunod ay meron tayong makain. Ito po yung ube na nakuha pa ulit ni Mama. Oh, ha, napakalaki. Ayan oh. Diba ga? Yun. Ubing puti po ito guys. Ayan oh, puti. May ube din palang puti. Kala ko yung ube ay violet. Hindi rin pala. Yung lookout ni Mama daw at nagnanakaw si <laughs> Mama daw ng ube pang out.
Aw. Aw.
Yun po yung mga tanim ni Mama.
Marami na ba kaya?
Marami na, Ma!
Okay na kaya?
Oo.
Napakahirap na yung hukay.
Okay na. Isang kaldero na ito, Ma.
Yung sa atin, hukay.
Itong dalawang nakuha nating ano.
Oh, yung hindi tatanggalin.
Si Gian naman ay bato ng bato.
Tatanggalin pa yung iba na yan, ha? Oh.
Adoy. Kaya hampasin ko na yun.
Ayun pa daw yung ube. Ano yun, Ma? Violet?
Maliit.
Ah? Ah! Ah!
Dahil ako dito, ah.
Aray.
Okay naman ito, Mama. At madami na. Oh, dengo. Dengo. Nasaan yung ano?
Hinukay na pala yan, mga kababa.
Dito kami. Iyo, may pagana yung umpahan eh. Abaloko.
Ano?
Grabe naman tong itak na ito. Walang ganito baga?
Hindi ko nga alam ay.
Ay, tutok. Ayun. Hala, parang ano siya, honey, oh. Parang yung okay na ito. Hindi na kaya ito.
Hindi na iyan.
Hindi na, honey. Ay, ito'y hahatiin pa. Ano ito?
Hindi na. Wala na pagkati.
So, ito guys ang ating nakuhang ube. Ayan. Ang ganda ng tsinelas. <laughs> Kanino tsinelas yan? Okay na. <laughs> Naman po kami sa doon naman po kami sa kabila. Kami nagsusuot sa kagubatan. Adi, kumukuha naman po yung aking mga kapatid ng dalandan.
Yan tayo lang anyang.
Dahan-dahan at baka kayo mga bisaklat.
Sige, wala magdadahan-dahan dito sa malanggam.
<laughs> Yan o. Daming ano, daming
Nakapasakto akin.
Bungad doon sa taas.
Walang tinikhan eh. Bakit kaya?
Wala din
Sa laki ng puno nito, magkakatinik pa ba ito? Ay, mas body yan.
Anong laki o dalawa? Sino nga dito ah?
Oo nga, madami nga. Yung mga nalaglag na dalandan, ano nila. Ito guys. Ito. Bango, may dalandan. Ayan. Saan pa yung... Yun! Meron pa doon. Kata. Kunin natin. Ito, oh. Ito, oh. Tatlo na. Ayun. Kuha tayo ng dalandan. Worse pa yung isang dalandan. Ito yung tanim din ni Mama. Itong dalandang ito. Ayun. Oh, apat. Alam ko yung lima na yata yung kanilang na. Wala na baga.
Ilang piraso na yun, te?
Apat. Lima. Pang lima yung ano. Sige pa, dagdagan niyo pa ng kahit dalawa. Ando, maliit pala tong isa. Oh. Yan ang amin nakuha dalandan. So mga kabalat, kami ay kakain ng dalandan. Ito yung nakuha nila. Kasi ito ba yung nakuha ninyo? Ito kay ano
Pag hindi lang ito.
ayun. Ito. Kain tayo.
Tamis.
<laughs> Halika dito para makita yung sobrang tamis. <laughs> Ano matamis sa iyo?
Tamis. Daig pa ang kalamansi.
<laughs>
Ma, matamis ma!
Ay, maingay.
Kamaingay.
Sabihin natin matamis. Ma! Matamis nga, halika ma.
Tamis.
Grabe ang tamis pala nitong ano mo, tanim mo.
Matamis umaasin.
Tamis ka mo.
Matamis.
Abay, hinog ito eh.
Ano ba?
Dito kahit kami nagbibideo.
Mama, halika na mama, magbibideo lang tayo saglit. Ma. Matamis guys. Ay, grabe.
Parang kagaya ng pungkanan eh sa bahay.
Tamis oh. Pungkan nga ayan.
Apo.
Lalo na ano, lalo. May pungkan na itinanim niya. Kaya lang nung nagdaan maasin.
Oh, pongkan daw pala ito, kaya pala ito'y matamis.
Tinitikman na ni Mama.
Galing. Sino man nag, ano nito ma?
Lola.
Si Lola, hindi ba ikaw nagtanim? <laughs> Matamis, mama.
Tamis!
Ano?
Masasabi ka dipota.
<laughs> Sabi kasi ni Mama, matamis daw. <laughs> May papongkan-pongkan pa. <laughs> Pongkan de <laughs> pongkan de demonyo. <laughs> Ano?
Parang napasok ang utak.
Ito. Napasok ang utak. Maasim. Maasim to guys. Eh sabi ni Mama, para daw pongkan.
Pag natagal naman nawawala. <coughs> Pati isang gamukha ko.
Kumain tayo na kunwari tamis na tamis. Challenge tayo. Ako lang muna. Guys, ito ay maasim talaga. Seryoso. Kakain tayo ng kunwari ay tamis na tamis.
Hindi nangingit na. <laughs>
Ano ba gayon?
Balimbing.
Yan ang tawag sa mga taong
Oh, mami, pakita mo.
ha?
Pakita mo, mami.
Paggugutoman daw, baliktad. Amin na nga. Wow! O diba?
Lalakad mo ang bunga.
Galing! May balimbing tayo.
Eh.
Ito daw ay tawag sa mga napaggugutoman. Charis. Hindi.
Iwa pa iyak na.
Meron tong ano, pag sinabing balimbing, di ba balik harap?
Ha?
Balik harap. Balimbing.
Eh?
Oo. Kasi tingnan mo kahit saan siya humarap.
Wala marami kang hipon?
Di ba? Kaya may hipon ka?
Lima piraso.
Ah.
Sabi sa iyo.
Aba, isa pa!
Tatlo.
Tingnan mo.
Baka ako'y
Ah, hindi kaya.
Oo.
Ayun, ano?
Tatlo. Ito pa.
Wala na? Ba, pa? Ha?
Apat.
Wala na.
Apat. Ayan, mabalimbing.
Ano na lang?
Masarap in fairness, matamis. Ito totoong matamis, guys.
Yun o, nangangain na sila oh.
Yun. Balimbing! Oo, di ba? Minsan prutas, minsan ikaw. <laughs> Charis.
Ay, masama yun.
Alam mo ba ga, ibig sabihin ng balimbing? Din eh.
Oo.
Ano?
Yes, I know.
Ang baligbing, pagkaharap mo totoo, plastic.
Ay, plus, oh. <laughs> Ano nangyari? Jenny, wala naman tayong higaan <laughs> diyan.
Ano buwali? Nakuha niya isa dito, ma.
Mm.
So tayo magmumukbang na naman ng balimbing.
Doon, may sausawan.
Doon may sausawan. Eh kanina ngayon dalandan eh walang <laughs> sausawan. Dito pa kaya.
Tayo.
Matamis. Aba, pinakamalaki ang kinuha mo, han eh.
Aba, pahingi ako. Ako na nga, Joe. Aray! <laughs> Pati kamay ko nakagat.
<laughs>
Wait lang.
Tirahan mo ako, uyak.
Hayena, hayena yan eh.
Tayo na, tayo na.
Tara na daw, huy. Aba, nagibol.
Dala ito ah. Aba, mami, marami pang kalamansi. Sinong aakyat?
Saan? Ay, ay. Pag na itong ako'y busog na eh, ayoko nang kumuha. Oh.
Ay, na, dito na.
Parang tayo nagpapagod ito mga ito.
Sarap. Ha?
Ang tamis ano eh.
Tamis. Si mama ay meron na naman tanim na kinuha. Jack oh! Balimbing. Kainit mo, masarap nga. Para siyang bayabas.
Maliit.
Ito na anak ah. Ay, maliit lang sa'yo.
Ay! Tio Dad! Tio Dad!
So, buti nga po uminit ngayon.
Halika! Sarap! Tio Dad!
Baka sumakit na naman ang tiyan ko nito sa dami ng kinakain dito. Gusto mo balimbing? Oh. Ito malaki na at masarap nga. Ito ah, itong may kagat ko. Sarap.
Laki.
Teka na.
Maliit.
Yan, dami ano ni mama. Umalis na sila siguro, honey. Ito ang aming bahay. Ayan. May sabit-sabit. So, yan. Ito. Extension ng aming bahay. At ito pa. Yung kubo-kubo namin. Ito kami nagluluto. Yan. Ilalaga, gagataan mama natin. Gusto mo may asukal?
Ay, sa inyo, pag may kape kasukal, ano kayo?
Hindi, ibig sabihin gagataan.
Kukuha pa ng niyog. Nga bagay, oh, okay lang, ano, madami-daming niyog.
Oh.
Masarap, mami, ito ginataan. Aba, dagdagan pa natin.
Tapos, may asukal ma.
Mami, hindi ko lang kinuha itong katabi natin. Tingnan mo yan ah, kalaki.
Napakalaki na yan.
Mami.
Saan? Ay, ito ah.
Oo, ube iyan.
Oh. Dito pala sa may gilid-gilid ay may ube din.
Pati diyan ah. Isang timbangan.
Ay, hanggang din sa baba, mami. Oo, tagak-takpang ito lang.
Excuse me. Pati mama yung ano,
Wala nga, naubos na namin yung
So, ito pa mga kabalat. Ito po yung nakuha ni mama dito sa may aming gilid lang ng, ayan, kubo. Yan ay tanim pa rin mamahan eh.
Meron pa din sa baba.
ubo.
Sabi na ka.
Ube.
Ayan.
Ano? Kubo kasi mama, kubo. Gilid ng kubo.
Lilinawin.